Magandang araw mga Choy. Ito po ang ating panibagong update sa ating presyo ng ating mga fried chicken mga Choy. Ano? Kung mapapansin niyo mga Choy, ito po naghiwa po tayo ng 1 kilo at panoorin niyo po kung gaano kalaki ang hiwa natin. Ano? Ito po ang bentahan ng ating 25 pesos na fried chicken mga Choy. Sa 1 kilo po, ano, umihiwa po tayo ng 12 pieces po na manok. Kung kasama leeg, 13 pieces po lahat. At kung sa regular price natin nung mga nakaraan, 20 pesos, ay umaabot po siya ng 15 kasama yung leeg mga choy. At kung kukwentahin po natin ng isa-isa, makikita nyo po na meron pong diferensya, no? Kikita po tayo ng 150 kada kilo kasi po yung manok dito sa amin, bumaba na po, no? Naging 175 na po ngayon ang presyo po ng ating manok mga choy. Yan po. At kung kukuhaan pa ng ating harina at saka mantika, siguro minus na 50 palagay natin. Meron po tayong 100 kada kilo po, no? Yan po ang kahalagahan po ng pagninegosyo mga choy, at tiyaga-tiyaga lang po tayo, lalo na po sa mga bagong mga natin subscribers.